Hi guys, si Jay of Fiberniwan. Gusto niyo po malaman kung sino nakakabit sa mga wifi nyo? Mabagal na ba yung internet nyo? Naku, yari ka. Baka marami nakakaalam ng password mo. Tara, turo ko sa inyo kung paano malaman sino mga nakakabit sa wifi nyo.
So for this video, ituturo ko sa inyo kung paano nyo malalaman kung meron bang nakakabit or nakakonect sa WiFi nyo. Pre, so first, make sure nakakonect kayo sa WiFi nyo. Ayan. So dito, nakakonect ako sa WiFi five G. Next, punta kayo ng Play Store. Ayan. Sa Play Store, type nyo WiFi Mat. At ito, itong logo na to, yan, click nyo install. Yan. Yung parang lumilipad na tao. Yan. So install nyo lang yan. Click nyo lang. Ayan. So open natin. Ayan. Later natin. So close. So ayan, nakakonect na tayo. So dito pwede kayo mag-start speed. Pwede na rin kayo mag-check kung anong speed nyo. Ayan. So ayan. Tapos dito, pwede rin nyo makita sa uh, signal. Dito makikita nyo yung strength ng mga WiFi. Ayan. Yan. Uh, sa scan, yan makikita nyo kung ano yung mga available uh, WiFi. Yan. At kung ano yung signal nila. Gaya niyan, dito ma-check mo kung uh, example, nasa second floor ka na, kung maganda pa yung signal mo. Yan, dito. At eto na, dito, kiklik kayo sa Discovery. Yan. Dito, makikita nyo na kung ilan yung nakakabit or nakakonect sa WiFi nyo. Kung nakakonect kayo sa five G, yan, makikita nyo kung sino yung nakakonect sa five G. So in this case, ako lang. At yung modem. Yan. Isa lang ang nakakonect.
Yan. Ganyan. Dito nyo makikita kung meron bang nakakonect sa inyo. So para nyo, para malaman nyo rin kung may nakakaalam ba ng password nyo. So dito mache-check nyo kaagad kung merong uh, ibang uh, client or gadget na nakakonect na hindi nyo naman gadget. Pero dito sa apps na to, makikita nyo lang kung may ibang may nakaka kung merong ibang nakakonect. Hindi nyo nga lang sila maikik. So sa susunod na video natin, turo ko naman sa inyo kung paano magpalit ng password ng WiFi natin.